Dumating na naman nga ang buwanan nating obligasyon sa buhay na kailangan nating bayaran. Kaya sabi ko ngayong araw ay magbabayad na rin ako para hindi madoble. O eto na nga at nakagayak na ako at pupunta na nga ako sa sentro para magbayad ng bill ng kuryente. Mahirap nga kasi pag nagdoble yung babayaran mo, mas mahal talaga at mas malaki yung babayaran mo. Eto nga at palabas na ako ng highway, tignan nyo naman at nag-outfit check pa ang inyong kamami, o diba? Ang lakas ng loob magtakong, kala mo naman hindi madulas yung daanan. Iniwan ko na nga pala si A K kay mama kasi nga saglitan lang din naman ako. Eto nga at palabas na ako ng highway, eto nga at muntik pa ako nadulas. Ayan, kagagawan, patakong-takong pa kasi. Nag-aabang na nga ako ng sasakyan dito at tignan nyo naman yung panahon, makulimlim talagang para ang tahimik ng daanan. At hindi na nga rin nagtagal at dito na nga dumating na nga rin yung minibus at buti na lang talaga at may naupuan ako.
Dito nga habang nakaupo ako sa minibus, yung utak ko naman parang naiwan pa rin sa bahay at si E K pa rin yung inaalala. Kahit kampante naman ako na kay mama ko iniwan, ewan ko ba, kahit saglit lang naman ako nga alis, iniisip ko pa rin siya kung iiyak ba siya kasi iba rin talaga pag umiyak si E K, grabe talaga.
At nung nakarating na nga ako sa sentro at nakababa na ako sa minibus, ito nga at papunta na ako sa Iselco. At umaabot pa nga dito, nakalimutan ko ang dalhin yung payong. Ang dami ko ngang makakalimutan, yun pa talagang payong na importante. At nung nakarating na nga ako dito sa Iselco at ito nga medyo mahaba nga yung pila, nasa pang three hundred eighty-eight tayo. <laughs> Charis, joke lang. Ito nga at napansin ko dito sa sentro na kokonti nga yung mga tao dahil na rin siguro tamad silang lumabas dahil na rin sa lamig ng panahon dito ngayon. Ito nga yung babayaran ko, dalawang bahay nga yung babayaran ko ngayon. Yung bill nila kuya ko at saka bill namin. Kahit sino naman kasi kung ganito yung panahon ay ang sarap talaga magkukot tapos may kayakap ka. Ay, charis, sana all. Kung hindi nga lang importante itong pupuntahan ko dito, kung ayaw ko nga lang na maputulan kay may hindi ako magbabayad. <laughs> Charis. At ito na nga, susunod na ako kay ate. Hinihintay ko na lang na matapos siya para makapagbayad na rin ako ng bill nila kuya ko tsaka bill namin para makapunta na rin ako sa susunod na pupuntahan ko at para makauwi na ako kasi grabe na talaga yung pagkamiss ko kay E K. Alam niyo ba, every time na nagbabayad ako dito sa Iselco, yung teller talaga lagi siyang nakangiti at nakaka-good vibes talaga siya. At nung natapos na ako nakapagbayad ay umalis na nga rin ako para pupunta na sa susunod na pupuntahan ko. Dito nga ay talagang umaambon talaga. Grabe talaga yung pagkainis ko sa sarili ko kasi ang dami kong makakalimutan. Yung payong pa talaga, eh may sipon pa ako, baka lumala. Hay, nako talaga. At nakarating na nga ako dito sa susunod na pupuntahan ko ang magpagupit. Grabe talaga kung pansin niyo yung buhok ko, talagang sobrang kapal. Hindi ko na siya carry guys. Napakasakit sa ulo, napakabigat sa ulo. Pag maliligo ka talagang ang hirap suklayin. Minsan nga hindi na ako nagsusuklay.
Minsan din, yan din yung dahilan ng pagsakit-sakit ng ulo ko dahil sa sobrang kapal talaga, kasing kapal ng mukha mo. <laughs> Charis. Hindi kasi pag minsan pagkatapos ko naligo, minsan nahihiga ako tapos natutulog ko. Dahil na rin siguro yon dun sumasakit yung ulo ko. Napakakapal kasi talaga mga kamuryo, talagang hindi ko na siya carry. Sabi ko noon, pag nagpunta ako sa bayan talagang magpapagupit ako. Nung nakaraang punta ko, hindi ko lang talaga na, paka, hindi pa lang ako nakapagpagupit kasi nakalimutan ko. Tapos ngayon, no, ito, talagang hindi ko na siya makakalimutan kasi talagang nilista ko na siya. O, nagpagupit talaga kaya, diba? Feeling na feeling naman, akala mo talaga bagay na bagay yung short hair, mukha namang si Dora. Dito nga ay talagang pinaikli ko na siya ng sobra, pinabawasan ko na talaga dahil para mabawas-bawasan na rin yung sakit ng ulo ko. Medyo bangag na tayong nagbo-voice over dahil masakit nga yung lalamunan ko. O, diba yan yung finished product? O, diba gandang-ganda sa sarili yan? Akala mo naman talaga. Dito may nakita nga akong walis tambo. Alam nyo ba, wala kaming walis tambo. Ay, hindi sa wala. Talagang kung ginagamit mo yung walis tambo namin, talagang maiinis ka. Dahil ang hirap-hirap gamitin. Kaya sabi ko, pag pumunta ako talagang bibili ako. Ito nga yung walis tambo namin, panahon pa ata ni Kopong-Kopong ito at ngayon pa lang mapapalitan. O, diba? Tignan nyo naman. Ang tagal-tagal na yan. Kaya sabi ko, bibili na talaga ako. Dito, habang papunta ako sa minibus, may nadaanan akong pansit Cabagan. Sarap! Bumili na ako, syempre. O, eh di tapos na ang agenda. Nandito na tayo sa minibus. Hinihintay na lang natin na umalis at mapuno. Habang naghihintay, eto na nga. Alam niyo naman, si Coke. Coke is life. Hindi nga titigil sa pag-inom ng Coke hanggang hindi nagkaka-U T I. <laughs> Charis. Ito na nga at paalis na rin pala yung minibus. Uwi na rin tayo. Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye!